Mga Kalingap Carpenters, Gino gulo pa pala sa lalaking ito. At isa sa mga karpentero ni Kalingap Rab may inaamin. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Mga Karpentero, patuloy pa palang Gino gulo sa lalaking ito. Yan ang atin ang malalaman mamaya mga Kalingap, pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang patungkol sa ginagawang pabahay ni Kalingap Rab para kina Nanay Flor mga Kalingap. Si Nanay Flor ay hindi niya natatanggap ang mga nangyayari sa kanila kamakailan dahil sa nangyayari na tensyon mga Kalingap ay si Nanay Flor biglang nag-alala kina Kalingap Rab at sa buong K-Boys mga Kalingap. Kilalang kilala kasi ni Nanay Flor ang taong ito na nagtatrabaho sa kanila mga Kalingap at kaya siya nakapagsabi na sana naman anya kung mayroon mang mga problema at mga inggitan na nagaganap ay wag na anya pang edamay pa ang Team Kalingap at lalo na si Kalingap Rab mga Kalingap. Tama nga ang sinasabi sa ating ilang taga-subaybay mga Kalingap na kaya nagawa ng lalaking iyon na ganun kina Kalingap Rab ay naiinggit ito sa kanila ni Nanay Flor dahil sa napabahayan si Nanay Flor ni Kalingap Rab. Kaya kung matatandaan nyo kamakailan sa ating nakaraang upload mga Kalingap na naipagsabi ko na hindi na kailangan pang edaan sa awayan or ano pa man na mga hindi magagandang salita dahil si Kalingap Rab ay marunong itong tumatanaw ng tao na karapat dapat na matulungan. Kagaya na lang kina Super Max, Super JR at Andoy na sila man ay nagsipag ng husto sa Kalingap at kahit na wala itong mga sariling bahay ay nagagawa nila ang mga trabaho nila sa maayos at mas inuuna pa nila ang mga tinutulungan ni Kalingap Rab. Kahit na sila man ay wala rin itong mga sariling bahay at nangungupahan lang ito dati. Kaya noong nalaman ni Kalingap Rab ang lahat ng ito ay silang tatlo pinapagawaan ito ng mga bahay at ang gumagastos dito ay si Kalingap Rab mga Kalingap. Kaya ito ang dapat kong ibig sabihin para kay Kuya na nanggugulo doon kina Nanay Flor na hindi na kailangan sana na makipagtalo siya kung nainggit man ito dahil sa kapag nakita ni Kalingap Rab na siya man ay karapat dapat na matulungan ay napaka-imposible talaga kung hindi rin ito tutulungan ni Kalingap Rab. Minsan kasi sa tao ay kapag nalaman ng mga ito na mayayaman at mapera ang nagpapagawa ay wala itong ibang ginagawa kundi ang mag-uubos lang ng oras at para matagal at malaki-laki ang makukuhang sahuran nila mga Kalingap. Yan ay totoong nangyayari talaga sa ating mga buhay kapag makakakita ka ng hindi matitino na magtatrabaho ng bahay. Puwera na lang talaga sa mga karpenterong mababait at mabibilis na magtrabaho ay sila talaga ang palaging pinagpala at hindi mawawalan ng trabaho dahil sa marami talagang kumukuha sa mga taong mga ganyan kumilos mga Kalingap.
Na walang halong nag-uubos ng oras at walang ibang inisip na makapagtrabaho talaga ng maayos at para gaganahan at marami pang kukuha sa kanila sa susunod kung sakaling matapos man nila kaagad ang proyekto na ginagawa nila. Ito sana ang mindset ng karamihang manggagawa mga kalingap na hindi lang dapat sa isa nakafocus at sa pangayon lang na trabaho bagkus ang dapat isipin ay ang kinabukasan at sa hinaharap, dahil marami talagang kukuha sa iyo kung ang ipinapakita mo sa ginagawaan mo ng bahay ay maganda at mabilis pagkagawa. Sa kabilang dako naman mga kalingap, ginugulo pa pala ang mga karpentero sa lalaking ito. Makikita po natin sa video.
Wala man kayong problema dito?
Naman.
Wala na? Okay na, kay ano, kuya?
Okay naman kami din.
Kay kuya, okay na?
Okay na.
Okay na daw.
Okay naman na. Hindi naman na nag-aano.
So, ayun. So, mga kalingap, thank you po sa inyo. Punta kami kay Philomena.